Bilas, ito nga pala yung naikabit na na mga pin lights. Yung 3.5, apat sa terrace. May text ka dito. Apat sa guest, apat kay Sonyate, anim sa sala, apat sa blue room, walo sa master, apat dito sa garahe at pito sa hallway, 7, 7, at sa dalawa doon sa may main door, di ba? Kaya ang total niyan, 43 lahat yung naikabit na, yung 3.5 to, 3.5. Kaya may isa pang natira doon. Isa na lang ang natira. Yung D4 naman, yung 4 inches, apat sa master, tatlo sa hallway, apat sa sala, 4, 7, 11. 11 na lang. 13 yun. 13 yung nakuha natin na 3.4. Kaya may excess pang dalawa. Dalawa na lang ang natitira dito sa 4 inches. Yun na lang ang natitira, Bilas. Kuha mo, kuha mo. Yun. Yan lahat ang nailagay. <clears throat> Kasi binibilang ko eh, parang bitin na yata yung pin lights natin. Sabi naman ni Chong Tim yung anim daw. Ano bang ilalagay dito sa kwan, Bilas? Kusina. Yung pin lights. 3.5 ba lahat o 4 inches? Kasi nga, eto na lang yung natira eh. Yan na lang, dalawa na lang. Dalawang 4 at saka isang 3.5. Eksakto yung kwenta ko. 44 yung 3.5 dati na nabili natin. 13 naman yung 4, di ba? Ayan na siya ngayon, yung total niya. Yung nailagay na 43 na yung 3.5, may natira pang isa. At saka 13. 11 pala. 11 naman ang total ng naikabit ng 4 inch na pin lights. May dalawa pang natira kasi 13 dati yung nakuha natin. Okay ba, Bilas? Decision mo dyan kung anong ilalagay dito sa mga pin lights. Hindi na problema to kasi meron na, di ba, yung bar counter. Ang problema na lang natin dito sa may gilid-gilid ng kusina. Okay.